Hi guys, tingnan nyo yung ginagawa ko ngayon. Kagigising ko lang, naghilamos, tapos ito, nagtitape ako doon sa ano, sa mga papadala ko sa box. Ilalagay ko sa box, idadagdag ko ba? Tingnan nyo. Iyan, nalagyan na yan ng tape, yung bunganga niyan. Yan. Para safety pag nakarating sa Pilipinas. Yan, wala pang tape. Wala pang mga tape yan. Yan, wala pang mga tape. Yan, lalagyan ko yan ng tape. Tatanggalin ko sa box. Tatanggalin ko sa karton yung mga supot yan, isa-isahin ko. Or hindi na siguro, ganyan na, no? Pwede na siguro, oo, pwede na yan, ganyan na. Yung toothpaste lang, for safety. Yan. Natutuwa na yung pamilya ko. Na kahit naman sinong OFW, di ba? Kung magpadala ka sa pamilya mo, natutuwa ang pamilya natin. Kahit naman na sino. Natutuwa yan sa malaki, maliit, gaano karami. Matutuwa yan. Kasi minsan lang tayo magpapadala sa Pilipinas, eh, lalo na sa pamilya natin, minsan lang. Sa 4 na taon ko dito sa company, ngayon lang ulit ako nagpadala. Wala pa ngang chocolate yan eh. Tsaka kulang pa yan. Wala pang chocolate, wala pang sabon na iba. Pero okay na yan, okay na yan. At least, meron. Hindi naman sila nanghihingi ng ibibigay or kung anong bibilhin, hindi sila nanghihingi. Yan lang, kusa ko lang. Kasi syempre, gusto ko rin naman nilang maranasan yung mga ganito. Tsaka masarap sa pakiramdam yung magbibigay ka ng ganito sa pamilya mo, magpapadala ka. Masarap sa pakiramdam. Ito ang ginagawa ko ngayon. Magte-tape ako, tapos yung iba ilalagay ko na sa karton. Mamaya, pag natapos ko pag-tape tong bunganga. Maglalagay tayo ng tape para hindi magmarites. Kasi nagmamarites tong mga bunganga nito eh. Pag hindi lagyan ng tape. So, kailangan mong lagyan ng tape para hindi magmarites. <laughs> Tsaka. Yung tape ko naman, hindi naman, nainis ako. Hindi ko pa nga alam kung saan maganda. Dati kasi nagpadala na ako sa ibang, sa ano, sa kilala nyo na ano, kung saan nagpadala, doon ako nagpadala dati. Baka doon din ako. Tsaka na, pag may pera kasi wala pang pera. Hindi ako binigyan ng cash advance. Shout out sa company ko dyan.
Magbigay na kayo ng cash advance ko. Nung nakaraang buwan pa ako nanghingi. Hindi nyo pa ako binigyan. Hindi naman ako tatakas. Nakakasama ng loob. Charot lang. Lalagyan natin ng tape. Katulad ng mga taong marites, lalagyan ng tape. Ito rin, yung mga shampoo, yung bunganga, lagyan ng tape para hindi magsasalita. Ito, ganyan. Huwag naman masyado, baka mahirapan sila dyan. Masarap sa pakiramdam yung mga ganito, no? Bibili ka, tapos matutuwa sila ba? Sarap. Kasi minsan lang ito mangyayari sa buhay nating mga OFW. Ewan ko lang sa inyo ha. Siguro kayo, palagi kayo nagpapadala. Every year siguro kayo. Sa akin kasi, ngayon lang ulit ako nagpadala eh. Tapos lalagyan ko pa ng pangalan to. <laughs> Lalagyan ng pangalan para hindi sila magka... <laughs> Oh, akin yan, akin yan, akin yan. Ganon. Lalagyan ng pangalan. Para walang angkinan. Mahirap na yung iba wala. Diba? Lalagyan natin ng pangalan mamaya. Tapusin lang natin yung pagbabalot. Bago natin ilagay sa karton, lagyan natin ng pangalan. Kasi wala akong pasok ngayon, itong ginawa ko. Kasi bukas may pasok ulit, Sabado. Hindi naman kasi ako lumalabas pag Friday. Dito lang sa bahay. Tutulog. Yun lang.
Sa inyo, no? Siguro pa kayo, ikaw palagi ka siguro nagpapadala sa pamilya mo, no? Every year. Ako kasi hindi eh. Ngayon lang. Kasi naisipan kong magpadala. Kasi may mga anak ako. Siyempre, para matuwa naman sila, ganun ba? Ikaw siguro, every year kang nagpapadala. Masarap kaya sa pakiramdam, no? Ngayon, masarap sa pakiramdam. Yung may isisend ako sa mga anak ko, ganun. Maliit man o malaki, galing sa puso mo yan, masarap sa pakiramdam. Masaya. Tapos lagyan natin ng pangalan. Lalagyan ko pa to ng pangalan kung kanino. Siyempre, di ba? Para hindi magka akin yan, akin yan, akin yan, uy, akin yan. Ayan. Lagyan ng pangalan. Wala pang chocolate ito. Wala pang chocolate. Kasi yung chocolate, malulusaw din naman yan pag ilagay mo dyan. Wala na naman siya. Parang ikaw, nawala ka sa buhay ko bigla. Charot lang. Kailangan pa ka talaga kitang hanapin. Saan ka na ba? Ba yan? Sandali lang. Saan na ba yun? Ay, ay. Parang pag-ibig ah. Parang pag-ibig. Oh, naputol. Ba yan? Ang pangit mo kabanding. Pangit ng tape. Simpangit ko. Ba yan? Ba't mo ganun? Ay. Pangit ng tape. Putol-putol. Binibigyan mo ako ng high blood ah.
Kanina okay ka pa. Para ka rin pag-ibig. Kanina okay ka pa. Habang tumatagal, naging malabo na. Ba't ganun? Ganyan ba talaga ang pag-ibig? Tapos, pagsusuyuin, okay na. Parang tape, parang ikaw. Charot lang. Drama. Ay, buhay ng OFW. Yun lang guys. Mamaya ipakita ko ulit sa inyo yung gagawin ko. Tapusin ko lang yung paglalagay ng tape sa bunganga. Okay? Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Natapos na ako sa paglalagay. Yan, tapos na yan. Yung iba, hindi ko na nilagyan yung mga shampoo. Wala na. Yan lang. Yan lang naman ang ano ko, mga sabon. Kasi meron na ako dito sa box. Ito hindi na siguro, hindi na kailangan lagyan ng tape. Tama na yan. Okay na yan. Ngayon, ang gagawin ko, ilalagay ko na sa karton. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Maglalagay na ako. Hindi pa pala ako tapos. Maglalagay ako ng pangalan kung kani-kanino ito para hindi sila mag-aagawan. Ganon. Para hindi sila mag-agawan. Lagyan ng pangalan. Diba? Sandali lang, tatapusin ko lang. Ayan guys, so, lagyan ko ng pangalan kung kanino. Ayan. Diba, may mga pangalan na. Ayan na guys, natapos na paglalagay ng pangalan. May mga pangalan at may may-ari na yan. Para hindi sila magkakagulo. Yun lang. Mas maganda yung lagyan ng pangalan para hindi sila dakot ng dakot, di ba? Yan, may mga pangalan na yan. Yan lang guys. Magsasalansan na ako ngayon dito sa karton. So don't forget to like and subscribe. Pagod ako. May mga pangalan na yan. Para sa family ko lang naman yan eh. Para naman merong pasalubong. Yun lang. Tatapusin ko na yung aking karton para maipadala na. Yun lang. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye! Ingat po tayo palagi. Ingat-ingat.